Kapihan sa Bulod. Ano, no? Pataas. Bonbon.
Say hi kay Daddy Lo.
KSB.
Ayaw mo ba sinend ko? Ay, sorry. Sinend mo din? Ha? Nag-send ka din?
Oo.
Ako, nag-send man din ako eh.
Sabi niya, sabi ko, pane, sa kotse kami pamasyar sa Bulod. Sabi niya, ano ba, maaram mo kuya.
Kapihan. Ito sa Kapihan sa Bulod. Bonbon. Wara din entrance.
Ayun. Taod po.
Ah, yes. 10 pesos ang kuan, oh. Entrance, 10.
34% lasa.
Ito. Yan yung nga din niya. Ang view. Ano si mama mo? Ito. Si mama muna magbayad sa kuan. Ito ang view sa Kapihan. Kapihan sa Bulod. May tasa. May tasang malaki. Ang tasa na to.
Hindi ko alam pa. Bago, mga bago ini din eh.
Ah, bago na himo ini. Kape.
Ito na Eiffel Tower. Oh.
Ah, ah, bago yun na ano.
Eiffel Tower. Bago lang din yan. Kaya, okay na, kape na.
Oh.
Yay! Tawagin mo si Mama dali, Mama.
Oh, alis na tayo, uwi na tayo. Uwi na tayo. Mauli na kita, Bunbo. Mauli na kami. Doon ka na hamok. No. Ha? <laughs> Ito yung kapihan.
Anak, doon sa Carabao, ulo.
Bonbon. Mm. May ano din oh.
Dali mo na, ito ka mo, dali mo, dali ka muna, ka muna.
Oh.
Dali mo na, dali mo. Pay mo yung ano, yung heart.
Mm. Oh, heart Bonbon. Mm.
Magbuda mo ito.
Nakasimangot si Bonbon. <laughs>
Ay, parang
Ayun pang kuan. Ano nga yan eh, parang
Sa Paris.
Paris.
Eiffel Tower.
Oh. Paris Tower, yan. Pwede magtuloy din ha. Paris Tower tayo. Dito tayo sa Paris Tower. Patindog. Oh. Picturean kita dyan o dito sa ano. Baliktad dapat doon sa kuan. Doon sa
Yan na sa Paris.
magandang pasyalan dito sa Kapihan sa Bulod. Ito yung bagong pasyalan dito na ano. Maganda pala na nasa gitna ng nasa tuktok ng ano. Nasa tuktok ng bundok.
Eh, ito tayo, dali, picture tayo.
Picture, dali, picture. Oh, dali, picture tayo ha. Picture muna tayo, picture, dali, oh, dali, bilis. Oh, dali, picture. Oh. 1, 2, 3. Okay daw, okay.
Bonbon!
<laughs> Dito kay Danilo, bros Danilo.
Bonbon!
Okay daw, okay, dali, okay, kay Danilo, okay na muna.
<laughs>
Sabi mo, okay.
Okay.
Okay, ganun, okay, kay Danilo.
Uy!
Picture mo yung cellphone natin mo.
Bon! <laughs>
Wala, ganda din ko, ano ba no?
1, 2, 3, smile!
Hoy. <laughs>
Isa pa. Tabingi.
Ulit, ulit. Tabingi daw.
Magkano naman ang rent ng ano dito? Yung kuan? Yung ganyan.
Hindi ko lang alam.
1,000 na ata yung tabi.
Ah, maghapon.
Aga. Aga.
Ah, magaga na. So, 1,000 ng isang ganyan na ano. Yung isang cottage. Magdamag. Gusto mo pa, pwede ka pa sumakay sa kalabaw.
Shoot na, dali, shoot. 1, 2, 3, shoot.
Kalabaw eh.
Hindi naman labs ang picture.
Tabingi yan. Ito yung ulitin ko.
Kaya nga dito, dito ka na ako.
Tapos may tambayan. Dito sa kuan. Bonbon!
Ah, bawal. Okay. One more. Dali, isa pa.
Ganda ng puno.
Ang kay bon picture mo daw. Sabi ni Bonbon, ang kamot niya, mo niya.
Aray. Oo, tumuod ka soon. Ayaw pag-ingko doon.
Ka-cute! <laughs> May 7 lang po yun ha, sa GC, yung hero.
Ayan, dito tayo maglalakad sa kuan, no.
Ano bili mo? Bili tayo na bili mo. Ha? Tayo mabili yan.
Mayroon siyang
Bili. My Carabao. My Carabao.
1,000 ro yung ano nito, ang kada cottage na magre-rent ka. Tapos punta tayo ng ano, ganda na CR nila. Ito muna tayo. Tapos mag-CR tayo. Ang ganda ng CR nila. Sa mga gustong pumasyal dito sa Kapihan sa Bulod. CR nila. Ganda.
Pasok tayo. Yo, sa mga gusto pumasyal dito, ito yung makikita mo dito sa paligid. Ayan, 10 pesos lang ang ano, entrance. Mayroon ka ng may cottage. Kung gusto mo mag-cottage, 1,000 ang ano. 1,000 daw itong bayan nitong cottage.
Para ako ano?
Ayan. Pwede ka na magkape.
Parang ako nasa
Ayan. Diyan yung kapihan.
ano, Paris. Paris sa bulok. Paris na ano. Kahon.
Arjo Kubo. Ah, may mga kanya-kanya kung ano ha. Kain mo bonbon? Ha?
Para bayad na rin pa.
Sugad sini na ano.
Oo, man. Hindi, tambayan lang talaga.
Tambayan.
Binakal pala ni Rene, oh. Ay, si Mama.
Kubro niya. Ito.
Mama!
Ha?
Ay, si Mamila.
Kain. Maraming ano dito, tambayan. Isa na ito sa mga tambayan. Meron pa doon. Meron dito dalawa. Dalawa dito. Meron pa dito sa gitna. Meron pa doon sa may ano, marami. Maraming tambayan. Pwedeng ano, pahingahan. Ang ganda ng hangin. Mga ano, mga talagang hangin kahit mainit. Mahangin. Ah, mayroon pa palang tambayan doon, oh. Puro ano pala ito, puro marami siyang halimbawa, maraming bisita, marami palang pwedeng tambayan. Bonbon!
Ano tati niya? Gidiho. Maganhali siya dito.
Ganda ng view. Kitang-kita yung ano.
Na.
Please, look si Mama. Nagiging okay naman ang buhok mo. Bumabalik na siya.
Ah, one more. I'm the king of the world.
Oh. I'm the king of the world.
Ah, baba na.
Pare kamon.
Time na mo, inarali niyo.
Ay, wala nang car ni Bon. Inalis na. Wala nang car. Inalis. Tingnan mo. Ay, sana yung car ni Bon? Ang ganda ng mga rosol. Lalaki yung ano, petal. Makalis kaya. Yun o, ganun. Petals ng rose, oh.
Ito yung pinakagate ng ano, kapihan.
Ay, ang ganda ng ano nila, oh.
Kapihan.
Ano man pala ang kapihan sa bulod yung ano?
<laughs> Sa'yo.
Punta na tayo ng ano, ng Jollibee. Bon!
Bon, oh, si Danilo, oh, dali, oh.
Bon Bon!
Dali, si Danilo, oh, dali, hi, sabi mo, hi.
Say hi!
Let's go to Jollibee, sabi mo.
<laughs>
Oh, ganda ng view dito. Oh, dala kami, ano. Magdi-date kaming dalawa sa rooftop.
Doon sa rooftop.
Rooftop ng pinsan niya. Ganda naman dito pa ng dagat, oh.